Hmm. Eto, ah, kumusta naman? Ano ang inyong sa inyo? Happy ka ba doon sa naging ah, suporta ng ah, national agencies or yeah, national government agencies ah, sa inyong ah, bayan, ah, Mayor?
Yes, I'm very much happy, Raymond, sa suporta ng ating presidente, lalo na talagang sobrang thankful ako sa ating presidente.
Mhm.
Sobrang napansin ko sa kanya, mahal niya talaga yung taong mga naghihirap.
Mhm.
One of, ano tayo, character niya talaga na nakita ko yung puso niya. Ang ating First Lady, nung pumunta siya doon, naiyak pa siya doon sa babae na humingi ng tulong sa kanya. Ang, ang, nung nakita ko siya, ang gaan-gaan ng puso ko, na nakikita ko ang asawa ng ating presidente, yung ating vice presidente, mga senador, secretaries na pumunta, na sobrang yung puso nila para tulungan ang Pola.
Hmm.
Thankful ako sa ating congressman.
Hmm.
Uh, sobrang thankful ako kay congressman. Isa rin sa tumutulong na sa atin, Pana- Congressman Panaligan.
Hmm. Hmm.
And uh, syempre, um, medyo lang nagkaroon kami ng problema with the governor.
Hmm.
Hindi may, hindi, hindi lang kami napapagkasunduan, pero kami uh, dun sa ibang binibigay ng gobernador, thankful naman ako kay Governor.
Hmm.